Kamusta kaibigan? Handa ka na bang matuto at malaman ang talambuhay ng ating pambansang bayani? Wait, wait, wait! Maaari mo bang pindutin ang subscribe button at ang tiny bell para maging updated ka sa mga kaalamang aking ibabahagi. Jose Protasio Rizal Mercado y Alonso Realonda, ang buong pangalan ng kinikilala nating pambansang bayani. Pepe ang palayo na ibinigay ng kanyang mga magulang at kamag-anak. Siya ay ipinanganak sa Calamba, Laguna. Ang kanyang mga magulang ay sina Teodora Alonso Realonda at si Francisco Engracio Rizal Mercado y Alejandro. Sila ay sampung magkakapatid at pangpito si Rizal. Bata pa lamang ay prioridad niya na ang pag-aaral, kaya tatlong taong gulang pa lang siya ay natuto na siya ng alpabeto. At pagdating sa limang taong gulang, natuto na siyang magbasa, sumulat, at gumuhit. At pagtungtong sa walong taong gulang, ay nakapagsulat na siya ng tulang pinamagatang Sa Aking Mga Kabata. At pagtungtong sa labing-anim na taong gulang, siya ay nakapagtapos ng Bachelor of Arts with Highest Honor o Sobra Saliente sa Ateneo de Manila. Matapos noon ay pinagpatuloy niya ang pag-aaral at kumuha ng kursong medisina sa pamantasan ng Santo Tomas. Ito ay sa paglalayong pagalingin ang kanyang ina na may katarata. Ipinagpatuloy niya ang pag-aaral sa Universidad Central de Madrid, Spain at nakakuha ng lisensya ng medisina. Nag-aral din siya sa pamantasan ng Paris at pamantasan ng Heidelberg. Maliban sa medisina, mahusay siya sa paglililok, pagpipinta, at pagguhit. Siya ay isang makata, manunulat, at nobelista. Ang kanyang dalawang nobela, Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Siya rin ang nagpasimula ng mga katagang Ang kabataan ang pag-asa ng bayan at ang hindi magmahal sa sariling wika ay higit pa ang amoy sa mabahong isda. Noong June eighteen ninety-two ay umuwi ng Pilipinas si Doctor Jose Rizal. Nagtatag siya ng samahan. Ito ay tinatawag na La Liga Filipina. Ang layunin ng samahan ay ang pagkakaisa ng mga Pilipino, mataguyod ang pag-unlad ng industriya, komersyo, at agrikultura.
Sila ay nagpupulong sa bahay ng mga Doroteo Ongcuangco sa Elias Street, Tondo, Maynila. Noong Hulyo six, eighteen ninety-two, siya ay nakulong sa Fort Santiago at ipinatapon sa Dapitan noong Hulyo fourteen, eighteen ninety-two. Apat na taon siyang namalagi sa Dapitan kung saan nanggagamot siya sa mga may sakit at hinikayat niya ang mga mamamayan na magbukas ng paaralan. Hinikayat din niya ito sa pagpapaunlad ng kanilang kapaligiran. Noong September three, eighteen ninety-six, habang papunta siya ng Cuba upang magsilbi bilang siruhano o doktor. Inaresto siya noong November three, eighteen ninety-six. Ibinalik siya sa Pilipinas at sa pangalawang pagkakataon, nakulong siya sa Fort Santiago. Noong December twenty-six, eighteen ninety-six, si Doctor Jose Rizal ay nahatulan ng kamatayan sa dahilang napagbintangan siya na siya ang nagpasimula ng rebelyon laban sa mga Kastila. Bago dumating ang kanyang katapusan, naisulat niya ang Mi Ultimo Adios. Pag sinalin sa Tagalog, ang ibig sabihin nito ay ang huling paalam upang magmulat sa mga susunod pang henerasyon na maging makabayan. Noong Disyembre thirty, eighteen ninety-six, binaril si Rizal ng nakatalikod na sumisimbolo sa kamatayang walang dangal. Ngunit matalino ang ating pambansang bayani. Bahagya siyang humarap bago matamaan ng bala. Siya ay pinatay sa Bagong Bayan na ngayon ay Luneta, kung saan nakatayo ang kanyang rebulto. Lumipas man ang mga taon, iyong kabayanihan ay hinding-hindi namin makakalimutan. Mga pangaral ay aming isa sa puso at isa sa isip. Maraming maraming salamat sa iyo, Doctor Jose Rizal. Maraming salamat sa panonood. I'm Jade T V na lagi nagpapaalala na ang pagbabasa ay susi sa karunungan. Maraming salamat.